What the foul?
MMA fighter War Machine binugbog ang porn star na si Christy Mack. Ang MMA fighter na si Jon Koppenhaver na legal na binago ang kanyang pangalan sa War Machine ay wanted para sa pagbugbog sa kanyang ex-girlfriend, ang adult film actress na si Christy Mack. Nag-release si Mack ng statement na nagsasabing nakipaghiwalay sa kanya si War Machine at umalis sa bahay ni Mack sa Las Vegas noong May, pero bumalik ito sa bahay alas 2 ng madaling araw noong Biyernes. Na-ospital si Mack na naging ganito ang itsura matapos ang kanilang engkwentro. Dumating si War Machine sa bahay ni Mack sa Vegas nang hindi nalalaman ni Mack at agad na binugbog ang kaibigan ni Mack na dinadalaw si Mack. Pinaalis ni War Machine ang kaibigan ni Mack at pinilit niyang maghubad at mag-shower si Mack sa harapan niya. Pagkatapos ay binugbog ng MMA fighter ang kawawang babae. Nabali ni War Machine ang 18 buto na nakapaligid sa mga mata ni Mack. Na-fracture sa dalawang lugar ang kanyang ilong at nawalan din siya ng mga ngipin sa pagsuntok. Na-fracture din ang isang rib ni Mack at sa katatadyak sa kanya ay nabutas din ang kanyang atay. Hiniwa pa ni War Machine si Mack gamit ang isang kutsilyo at pinutol ang buhok ng babae hanggang sa nabali ang hawakan ng kutsilyo. Ayon kay Mack, sinabi sa kanya ni War Machine na re-rapin siya nito pero hindi naman ito nakapag-perform. Iniwan niya nagdurugo sa sahig si Mack at bumalik sa kusina para maghanap ng mas malaking kutsilyo. Hubad at halos mamatay na sa sakit, tumakas si Mack sa pintuan sa likuran ng bahay, inakyat ang isang bakod at humingi ng tulong mula sa kapitbahay. Dinala siya sa ospital at agad namang nagpunta sa Twitter si War Machine para ipagtanggol ang kanyang sarili. Ayon sa MMA fighter, nagpunta siya sa bahay ni Mack para sorpresahin ang babae at napilitan siyang lumaban para iligtas ang sarili niyang buhay. Nag-tweet siya tungkol sa pagtakas mula sa mga pulis at sana daw ay wala na doon sa bahay ang lalaki. Sinabi rin ni War na gusto niyang makita ang mukha ni Mack sa sandaling bigyan niya ito ng engagement ring. May $10,000 reward para sa impormasyon na makakatulong sa pag-aresto kay War Machine.